So, ayan po ang 168 Shopping Mall. Ayan siya. Pero hindi po ako dyan bibili. Ayan. Sa mga curious dyan. 168 Mall. So, ano bang itsura ng Divisoria ngayon? Tama, tama nga naman, sabi ni Joe. Wala pa rin pinagbago, pero mas malinis na po ng konti ngayon. Hindi katulad dati. Mabuhay! My name is Rini Saginsin and welcome to my channel. Well, kung mapapansin niyo po ay nandito kami sa aming tindahan. Sarado pa kami dahil ang oras ay mag-alas 6 pa lang ng umaga at Tuesday ngayon. At kung mapapansin niyo, si Inday ay posturang postura. Ayan po siya. Nakapantalon po ako. Ayan. <laughs> Kasi po, ang gagawin ko today ay... Ayan. Ang gagawin ko po today ay ako po ay luluwas ng Maynila. Medyo kinakabahan ako na excited kasi po after 2 years, ngayon lang ulit ako makakaluwas ng Maynila. Ngayon lang ulit ako makakapag-Divisoria dahil nga po na-stop po yung pagdidivisoria ko pagluwas ko ng Maynila dahil nung nag-start yung pandemic ay nag-stop din yung mga biyahe dito sa amin. So this time finally ay makakapagbiyahe na po ako and ayun, sobrang aga ko. Very, very, very first time kong gumising ng ganito kaaga kasi no, doon sa napagtanungan ko, si Tess, yung dati kong naging kasama sa palengke, sabi yung terminal ng bus ay nalipat na sa ibang lugar. So medyo nalayo na po. Kaya ayun, ang daming pagbabago. Ayun, kaya ang gagawin ko ay sasakay muna ako ng jeep para makarating ako doon sa terminal na sinasabi niya. Ano gagawin ko sa Divisoria? Well, doon po kasi kami namimili ng paninda, ng aming paninda. So ayun, pipilitin kong mag-vlog kung saan ba ako namimili sa Divisoria. Eto yun, <laughs> parang OFW. Medyo kinakabahan, excited kasi nga po, syempre mangangapa pa ako at saka ayun, medyo kinakalawang na rin yung utak ko. Iniisip ko kung saan ba ako sasakay, kung saan ba ako bababa, ganyan. Kaya ayun, nagtanong muna ako kay Tess kung magkano ba yung pamasahe, saan ba sasakay, ganyan. At wish me luck and nandito na lamang po dahil mag-aalmusal pa ako. So, mamaya ko na lang po kayo i-update.
A few moments later.
So, ito na po, nakasakay na po ako sa bus ng Baliwag, papuntang Divisoria. Sa Ay, namiss ko to. Ang pamasahe ko ay 124. Oh my God. Ang taas na pala ng pamasahe ngayon. Ayun na, 124. It's so golden era, ha? At nandito na po tayo sa Malolos, palabas ng crossing. At dito ako nagpa-check up ng mata. Ayan. Ayan, Malolos Eye Center. Malapit siya sa Robinsons Malolos. Ayan siya.
Eternity later.
So, eto na po tayo sa Caloocan. At konting kembot na lang, malapit na tayo sa Divisoria. Ayan. Ang oras ay 9:03 na ng umaga. May mga stopover pa kasi, tapos mga bumababang pasahero. Kaya ayan, medyo matagal, pero okay lang. Buti na lang wala masyadong traffic.
A few moments later.
Finally! Nandito na tayo sa Divisoria! Ah! 1801 Tutuban Center! Woohoo! Welcome Divisoria! Woohoo! Saya-saya! Eto na ni! Woohoo! So, ayan po ang 168 Shopping Mall. Ayan siya. Pero hindi po ako dyan bibili. Ayan. Sa mga curious dyan. 168 Mall.
So, ano bang itsura ng Divisoria ngayon? Tama, tama nga naman, sabi ni Joe. Wala pa rin pinagbago pero mas malinis na po ng konti na ngayon. Hindi katulad dati na sobrang dugyot. So, punta tayo sa bibilan ko ng payong. Sana tama ang aking lugar na pinupuntahan. Next ay punta tayo sa bilihan ng pamaypay. Saan na ba ako? Ayun dito. Ayan, may mga titinda ng bulaklak. Ayan. So, dito tayo sa Divisoria Public Market. Doon tayo sa ilalim. Doon tayo sa ilalim. Punta tayo sa ilalim. Ayan. So, dito ako bumibili ng pamaypay, mga toilet pump, dito sa suki namin. Hanapin ko ang suki namin.
Nasaan si Suki? Ayun, dito po ako bumibili ng toilet pump, ng pamaypay. Ayan, ano pa ba? Abaniko. Nagpaalam muna ako kung pwede magkumuha ng video at baka ma-ex na naman ako. So ito po, nasa ilalim po sila ng Divisoria Mall. Anong lugar ito, ate? Anong store niya?
685.
685 ang ano nila, ang store nila. Dito lang sa pagbaba ng Divisoria Mall. Ayan sa ilalim. Dito sila. So, okay nila ako dito. So, ayan. Mura lang po dito. Ayan. Wholesale. Ayan. So, next ay, saan na tayo? Kay Sandel. So, akyat tayo. So, ito, dito naman ako bibili ng school supplies. Sandel. Ayan. Akyat tayo. Ayan. Dito ang Sandel. Dito ako bumibili ng mga school supplies. Ayan. Ayan. Second floor sila. So, nandito po ako sa Sandel.
Ng Venus daw.
Dito po ako bumibili ng mga school supplies. At ito po ang aking best friend. Wow, best friend!
Uy,
Shout out! Ayan.
Baka sumikat ah. Sumikat ako niyan, no?
Ayan siya. So, nagpaalam muna po ako at baka may ex din ako dito. Ayan, siya po yung may-ari. Ayan, si Ate Del. So, yung mga wholesale po na school supplies. Ayan, dito po ako bumibili. So, ayan. Tapos yung mga cutics.
Scrapbook? Ah, ano na yan.
Ayan.
Kinash na lang yan.
Ayan po. Pag school supplies po, dito po kayo bibili.
Wala pa, in order pa.
Ayan.
Wala pa, kinuha pa.
Oo, kunin pa lang yan.
Okay na ako. Next ay bibili ako sa Fishing Standard. Bibili ako ng mga tansi, mga burner. Yan. So, dito ako bibili. Lakad tayo ulit. So, dito ako bibili ng tansi, mga gamit sa kusinilya. U-turn tayo. U-turn, U-turn. Yan, dito tayo. Ayan, dito ang Fishing Standard. Ayan. Ayan. Fishing Standard. Ay, ama? Ayan, siya po yung may-ari. Ayan. Pumayag po siya na videoan ko sila. So, dito po ako bumibili ng mga tansi. Ayan. Yung mga, ayan. Kung gusto niyo po ng string ng gitara. Ayan. Mga gas stove. So, dyan po ako, dito po ako bumibili. Ano address dito, ate? Sabihin ba? Address? Ang address. Ay, sige, ang address niya dito ay
493.
493
4 pa, San Nicolas.
San Nicolas. Ayan.
Binondo, Manila.
Binondo, Manila. So, dito po ako bumibili. Suki po nila ako. So, ayan po. At ang total ng aking binayaran ay... So, next, ang bibilin ko naman ay yung binibilhan namin ng Extreme Life, mga paint thinner, ganon. So, dito tayo. Lakad ulit tayo.
Dito tayo sa, ayan, Gold Sweep. Gold Sweep Marketing. Ayan, Gold Sweep. Gold Sweep Marketing. Ayan. So, dito yung Gold Sweep Marketing. Dito ako bumibili ng paint thinner, lacquer thinner. Ayan. So, kung bibili kayo dito, ayan, liquid sosa. Tapos, yung mga gamit sa ilaw, fuse. Ayan. Tapos, ayun si ate. Hello. Shout out. Ayan. So, yung mga hardware supplies, yung mga electrical, ayan, dito kayo bumili. Ayan. So, ayan. Gold Sweep. Katapat nila ang, ano ba yan? Yung bangko na yan. Ayan. My vlog. Welcome to my vlog. Ayan po siya. Siya po yun naglilista dito. Siya po yung laging kausap ko sa phone. Ayan.
A few moments later.
At ito ang harap ng Divisoriamall. Ayan. Ayan siya. So, ayan na siya yung Divisoria Mall. Divisoria Public Market. Ayan. So, ganyan kabuhay na buhay ang negosyo dito sa Divisoria. So, ngayon ay punta tayo sa 168 Shopping Mall. Halos tapos na naman ako mamili. So, ayan. Kain tayo, bili tayo ng aking mga pangangailangan. So, ayan. Ito na siya. So, ayan po ang 168 Shopping Mall. Set, may nagbe-vape. So, isa yan. So, ayan po yung mga kaganapan dito. Ayan. So, punta tayo sa 168 Shopping Mall. At mamasyal tayo, kumain tayo. So, let's go. Ay, nasaan ang entrance? Nasaan ang entrance? Exit.
Sa may entrance. Naligaw na ako. Yun. Dati open ito, ngayon nakasalamin na siya. So, ayan. Ha? Ah, bawal ba? Bawal daw. Bawal bang mag-vlog dito? Sige, try natin kung bawal. Saan tayo kakain? So, kain muna ako ng aking lunch. Ang ulam ko ay itong, ano ba to? Ano ba to? Lechong paksiw, kare-kare at saka pansit. 120 siya plus Mountain Dew, 30 pesos. So, 150 ang aking ulam. Dito ako bumili sa, ayan, ano pangalan yan? Jing Kaya Mix Food. Pa? Ayan. So, kain muna po tayo. Inom muna ako. Maaga pa naman, 11:25 pa lang ng umaga. Maaga lang ako natapos. Ang sabi ng guard sa akin kanina, pagpasok ko dito sa 168 Mall, bawal daw mag-video. Ang dami ko nakikitang vlogger sa YouTube, ah. Hindi sila pinagbabawalan. Bakit ako pinagbabawalan? Hello? So, kain na po tayo. Pwede na rin. Kain muna po ako.
Meanwhile.
Ngayon ay bibili ako ng kamanyang at insenso sa Agripac. Sana meron na sila. Ayan, dito, dito, dito.
Wala tol. Eh.
Agripack. Ayan.
Apat. Ay, oh, tatlo.
Meron na tayong ano, insenso.
Mayroon, pero
So, ayan, dito ako bumibili ng kamanyang insenso. So, kung bibili kayo dito, ayan, meron silang laurel, chuete beans, ayan. Ayan, sa Agripack. Ayan. So, ito na po, pauwi na po ang inyong vlogger slash bihera. At nakasakay na po ako sa bus kasi <laughs> hindi ko na kinuha ng video yung pagsakay ko kasi ang dami kong bitbit. At saka po, pagod na. So, ito na po ako. Pauwi na po ako. At nagkataon na yung sinakyan ko kaninang bus ay siya rin yung sinakyan ko ngayon pauwi. <laughs> Same, same. Ayan, on the way na po tayo. Nandito pa rin kami sa Caloocan at ito yung mga bitbit ko. Ayan. Pagod na pagod ako. At ang oras po ay 4:16 na ng hapon. So siguro mga 6 o'clock nandun na ako sa amin. Nakauwi na ako. Ayan.